Para nag-away-away, hindi nila makontak. So, kako, okay lang, pero um, paano kaya makontak ako? Eh, <laughs> hindi nila makontak. Nag, nag-press release na lang ako. Para lang magsama-sama sila ang buong pamilya, nagbibigay ako ng limang bilyon. Ah, dahil hindi sa na, hindi sa panalo niyang gold na na sa Olympic, more on uh, yung sa pamilya. Kasi naramdaman ko yung uh, kaaway mo yung anak mo. Masakit sa ama na away sa anak mo. At uh, hindi man lang sila inimbita. So kako, uh, kung magsama-sama lang sila, uh, magbibigay ko ng limang milyon. Ang nilalakad na lang nila yung talagang mahirap mapagbati. May nakaraan sila kasi na ano, masama yung nanay. Baka, ang sigurado, si Carlos, uh, uh, Yulo at saka yung tatay, mga, kapat, mga pamilya nila, yung nanay ang kinakausap pa dahil masama ang loob ng bata. Dahil may away yata na nakaraan.
So,
Eh, oo, kung uh, pwede na rin yun. <laughs> Bibigay ko na rin basta ma- makasama sa... Dahil may sinabi sa akin, eh, hindi ko lang mabanggit dito yung yung uh, personal na away nilang mag-ina. Pero yung tatay, parang pumayag na na magbati sila, sa kaya dadali yung pamilya sa akin. Uh, subukan niyo rin ako na kung maisama yung nanay, mas maganda na magsama-sama. Importante kasi sa atin yan dahil uh, ang ang bilin ng Diyos, sampu lang eh.
mm,
Honor thy father and thy mother. Diba?
opo.
You, you have to give honor to your father and mother. Uh, isa sa uh, Ten Commandments yan. And uh, also, na kasi nagbabasa ako ng Biblia, pinakamahirap na <clears throat> pinagagawa dyan yung forgive your enemies. <laughs> Eh, maganda kung magsama-sama sila. Kaya importante sa akin, magsama-sama silang buong pamilya. Kung ano man ang uh, uh, napag-awayan niyo nung araw, <clears throat> sana patawarin niyo na ang nanay niyo kung siyang may kasalanan o sino man may kasalanan. Mas maganda sana dahil uh, wala ka naman dito sa mundo ito kundi sa nanay at tatay mo.
So nakikiusap ako sa ah, at malaking maligaya kayong pamilya, maligaya na rin ako. Kaya nagbibigay ako ng limang milyon sa pamilya niyo kung ah, mapatawad niyo isa't isa. Ah, oh, congratulations sa lahat ng mga atleta natin. They did their best. Ah, siguro next time baka mas ah, mas ah, mag, ba- magpursige sila. Baka mas makakarami pa tayo ng gold.